Dito guys, mag-i-slice muna tayo ng karne.
Ayan, mag-i-slice na nga ako ng karne at yan, patingin-tingin ako sa kaliwa ko.
Ang hirap pala pag walang kasama, no? Grabe, sobrang hirap kasi mag-isa ka lang talaga.
Dati nagsisimula ako, lagi ako nasusugat, ngayon hindi na. Ganyan talaga ang may experience, charot. Ang sarap sa pakiramdam na marami kang experience sa buhay, no? Yung alam mo na lahat pero hindi mo pa alam. Ha ha ha, baka maniwala naman kayo sa akin, charot lang yon. Dito nga ay pantay-pantay ang aking pag-i-slice kasi lahat ng customer masilan dito. Kasi kapag makapal, hindi nila binibili. Pinipili nila yung mas maganda talagang slice. Dati ako ang tinuturuan, ngayon ako na ang nagtuturo sa kanila kasi ako na ang mas maraming nalalaman at maraming experience dito sa store. Ayan, malapit na tayo matapos sa pag-i-slice natin. Ikaw ba, alam mo na ba ang pag-i-slice ng karne? Kung hindi mo pa alam to, aha, nabulol ako doon, sorry, sorry, sorry. So yun, hanggang dito na lang tayo guys at magtatrabaho na naman ulit. So yun, sa next video naman, paki-follow na lang at share. Thank you, thank you, salamat sa panonood nyo. Salamat.
Hi guys, welcome back. Yun, tapos na tayo magtrabaho. Tapos na ako maghiwa ng isda. Ay maghiwa ng karne. Slice. Nalagay ko na rin yung mga isda dyan sa freezer. Ayan. Sarado na kami. Yun, pauwi na tayo. Bye-bye.